Ayan. Ito yung view sa labas. Ayan. Dito kami. eleventh floor. Ayan. Matagal na namin nabili to, yung bahay namin dito, unit. Ayan. Ito yung ano namin, pinaka kwarto. So ayan, papasok na tayo. Ayan. Pasensya na, medyo maraming tambak. May mga bisita rin kasi. So papasok na tayo. Pagpasok nyo, makikita nyo kaagad yung ayan, bar. Bar kaagad yung sa salubong. Tapos sa kanan, ganda to. Ayan, mga shoe cabinet. Yung pogi nun ah. Laki nun ah. Tapos ito, cabinet din to eh. Ayan. Pasensya na, magulo ah. Hindi pa kami nakapag-ayos. Tapos sa, sa kanan, ito yung kitchen namin. Ayan, nakita nyo, oh, picture ng anak ko. Kaya dito talaga kami nakatira. Ayan yung kitchen namin. Ayan. May microwave. Ayan, may washing machine. Say hi! Nasa ito yung sala. Ayan. Ganda nung ano, yung architect kasi nito yung ano gumawa sa M B S, yung Manila Bay Sands. Ayan, sala. Ang ganda ng mga ilaw. Ito, tawag ko, nakalimutan ko tawag niya. Dito kasi tumuloy sila bayaw. Kaya medyo magulo. Dito nakakalat yung mga gamit nila. Ayan. Ganda ng mga design, no? May mga pa-gold-gold effects pa. Tapos may T V. Tapos dalhin ko kayo sa ano, sa balcony. Ayan, nandito sila bayaw. Ayan, nandito sila, sila bayaw.
Sis!
Ay, okay lang kayo dyan.
Okay na okay ba yan? Kasi wala ka dito kanina.
Ginagawa mo ba yaw?
Ayan pala yung maid namin. Ayan yung maid namin.
Ay, wait.
Ah, nakikibanding.
Uh, nakikibanding ganun kabait yung mga tao dito.
Driver.
Yes, kailangan tuling mo parang pamilya.
Ah.
Uh, pamilya. Pamilya turing namin sa mga maid dito.
Thank you, ah.
Tapos nauna pa siya mag-breakfast sa atin.
Mm-hmm. Hindi, pero masarap magluto yung maid. Kasi may,
Ah.
Sarap ba?
may, may, may pet din kami dito.
<laughs> Driver, ito.
Bayo, pakibuksan nga yung view. Pakita niyo yung view.
Automatic yan ba yan? Sabi mo kasi Alexa.
Uh, Alexa, open. Ayan, ang ganda ng view. Ang ganda ng view sa bahay namin.
Sabi mo, Alexa, close the ano, window.
Alexa, close the window.
Ay, taray.
Ah, galing ah. So, ayan.
Galing ano? Piano ka dito.
Ang galing.
Bayaw, marunong ako piano?
Tapos may piano pa yan. May piano pa kami dito. Binili ko to eh.
Ay, binili mo ba ito?
Oo.
Parang nakatulong to.
Piano ka.
Talaga sabi.
Wow.
Ayan.
Sinabihan ka na kanina na huwag ka makikialam ng gamit eh.
Sorry po, ah, sir, ah.
Uy, tratuhin mo na maayos yung katulong natin.
Eh, naka-video ba?
Naka-video, naka-video.
Ay, eat breakfast.
Ah, ay, already, sir.
Paligpit, paligpit na po.
Ay, next three na ba?
Ito yung katulong na laging buntis. Laging dinadali nung ano eh, nung driver.
<laughs>
Nung driver namin. So, may piano dito.
Sige nga ba yung sample nga?
Sample.
Huwag ka na mag-sample. Ang galing ah.
Wow! one hundred yan.
Oh, ayan lang.
Alala ko yun. Alam ko na yun.
Ah, ah, galing mo ah.
one hundred years. Ah, sabi eh. I know that.
Thousand years yun.
Ah, pala sagot talaga yung maid ko yun.
Oh, umayos ka, umayos ka.
Ay.
Tapos ngayon, pakita ko yung ano, room ng mga bata.
Ay, bastos.
Sige.
Ayan.
Mga bata.
Uy, maid, paki-assist nga siya.
Ah, sige, assist mo namin.
Ayan, pakita mo nga, pakita mo nga dito yung mga ano.
Para sa kanya.
Ah, room, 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 room na po ito, sir.
Tapos ganito talaga kami magkama yung mga bata. Ayan, ayan talaga. Gusto nila kasi yung maraming kama. Para sobrang lambot. Ayan. Three layers.
Three layers.
Ginawa yan ba yun?
Three layers. Oh.
Para hindi sila makatalon. Kasi talon ng talon eh.
Oo, oh, malilikot kasi yung mga anak ko. Ayan, para konti lang yung matalonan nila.
Ganun ba yun?
Ayan. Dito sila humihiga. Ayan, dito.
<laughs>
Diretso yan. Para hindi sila malikot. Ayan, may hagdan.
Meron pa sa baba.
Meron pa, may pull out pa dito.
Oo, pull out. Pwede mo yung pull out.
Ayan.
Ayan.
Ganda, maganda yung ano, pagkakagawa ng bahay namin dito.
Diba?
Tapos ito,
Yan. Tago natin ito. Kaya naman.
mga ano to, yung mga kalat namin, mga laundry.
Kalat. Ito, toothbrush.
Tapos ito, ganito talaga kami dito, yung mga picture ng mga anak namin. Ayan, ganun kami kabait sa katulong namin, saka sa driver.
Baka may tumae dito ah.
Hinahayaan namin ano, hinahayaan namin lagay yung mga picture nila dito.
Kaya ano.
Okay lang naman.
Ito dahon. Nagbigay dito.
Ayan.
Ayan.
Si M M da ka na yan.
Ito, meron din, meron din po kaming toilet dito, sir.
Ayan, may toilet. Ayan.
Medyo madumi kasi may borders po kami.
Ayan. Kung may tae, wala naman tae.
<laughs>
Si Bayo lang tumae dito. Ayan. Malinis, malinis.
Malinis.
Hmm.
Pati may shower room mo para ano.
Tapos ito yung shower.
Tapos may panty na nakasabit pa rin yan.
Ayan, may panty pang nakasabit. Ito yung shower. May hot and cold naman. So, ayan yung C R. O, tapos ito yung master.
Kapapakita rin to, sir.
Ayun, oh, papakita ko rin yan. Siyempre, yung tinutulugan namin.
Ah, okay, sir.
Ayan yung master namin.
Oh.
Ayan, may T V. Ang ganda yung mga accent namin eh.
May T V. Oo, access.
Ang access.
Ayan.
Ayan. Tapos ito, cabinet.
May extra bed.
Cabinet to, guys.
Oo. Ano yan?
Dito yung mga gamit namin.
Ay! Kung kayo may walk-in closet kami, may check-in closet.
Ayan. Huwag mo inaangkin to sa amin to. Ayan, saka maganda yung ilaw. Ayan, saka ang ganda ng view. Pag umaga. Ayan. Pag kuha, nag-aaway kayo mag-asawa, talong ka na lang.
Gago!
Saka syempre, master bedroom to. May C R din.
Oo.
May sariling C R.
Ah, may C R din.
May sarili kami C R.
Ayan. Ganda ng bahay niyo, sir, ah.
Ayan. Saka dito na rin kami naglalaba. Kasi ang laki ng ano namin, bowl. Ayan. May shower. May mga shampoo-shampoo.
Yan.
Dito to sa ano. Dito kami sa Woodlands. Mahal ang bili namin dito eh.
Magkano bili niyo dito, sir?
Ah, sa ano to? one million Singapore dollars.
Oh, it's so expensive, sir.
forty-five years to pay naman.
Grabe, mahal.
So, ayan.
Ganda ng bahay namin dito.
Yung kitchen, sir. Yung dirty kitchen niyo.
Oo, oh, meron na. Ito yung ano, dirty kitchen and main kitchen.
Oh, meron na.
Ito yung laman ng ref. Pakita natin. Ayan, daming poday.
Tour guide mo sila.
Ayan, maraming poday dito.
Tour guide mo sila sa rep mo.
Ayan, oh.
Yan.
Mga vitamins ng bata.
Vitamin.
Yung mga bata kasi pumasok sa school kaya wala sila dito ngayon.
May sushi ka pa dito, sir, ah.
May sushi yan. Uh, four days ago.
Sarap pala dito. Na may chatisserie ka pa. Chati rice pala yan.
Ayan. Ito yung freezer.
Ito yung frozen. Ay, may Häagen-Dazs ka, sir. Pwede mong kainin.
Dami, ang daming ano, dami namin mga stock na pagkain. Ayun, mga alak namin.
Dami, may black label ka pa pala, sir.
Ayan, may longganisa.
Longganisa ba yan?
Tapos yan, ayan.
Oh, kaya pala dito yung anak mo.
Oh, dito yung anak ko. Dito yung asawa ko. Bahay namin to. So, yun lang. Sana nagustuhan nyo yung ano namin,
Yung driver mo dito, sir, pakilala.
tour namin.
Sir, ganda ng bahay niyo, sir. Dalawa aircon niyo dito, ah.
As,
Salas niyo.
gusto namin dito, yung sala namin, parang rep pa rin. Malamig pa rin siya. Ayan, ang ganda, ang ganda.
Ganda, ganda, sir.
Mamaya linisin mo yung ano, yung bahay, yung buong bahay.
Alin, sir? Okay, sir. Sorry, ah. Dami kalat.
Nga kaya sa mga bisita eh.
Oo, sorry, sir, ah.
Oy, okay lang kayo dyan ha. Bayaw ha.
Okay lang, kasi pero ayaw kung ano.
Pila top lang.
Pagkalpas mo yung tubig.
Tubig. May,
Tubig,
Ako rin yun.
may, yan.
bigyan mo. Bigyan mo tubig yung mga bisita.
May, may,
Tapos pakisamahan ng konting bilis.
bilis, okay. May, may yellow.
Sa akin pakalagyan ng yelo yung malamig.
Yellow. Sige, sige, sir. Wait lang, sir, ah.
Sa akin, Mark, tapos masakit yung lalamunan ko eh.
Bilisan mo.
Perfect pala mga bisita to.
Gusto ko yung pinuntahan nyo kagabi.
Ah, doon.
Kagabi? Alin doon yung sa M B S?
Oo.
Eh, actually, nag-ano kami kagabi, nag... Ah, gago, mahirap sabihin, naka-vlog eh.
Naka-vlog ka kasi, di ka kasi sumama eh.
Oo.
Masaya sana.
Pero isang word na masasabi ko, masarap.
Iniwan nyo ako.
Pumunta kami doon sa ano, yung sa Geylang.
Gago. Ano meron sa Gilang?
Sa akin, Vietnamese eh.
Gago.
Eh, sa'yo ba? Sa'yo ba?
Sa, sa akin, gay lang.
Gilang.
No. Lumalabas, nakaganon, masakit yung... Napuwitan daw siya bayaw.
Sa akin ba yung ano, Thailander? Ano masabi, ano masabi sa akin?
Wala na. Ano sabi ba yun?
Sabi, oh, I'm a lady boy.
<laughs> Putang ina. Hindi ikaw yung tinira ba yun?
Eh, eh, sayang binayad ko.
Mas malaki pa daw yung ethics ng Thailander sa kanya.
Gumagano'n-gano'n din ako.
Gago kayo.
Sayang kasi nanghinayang ko. Nanghinayang ko sa binayad ko eh. Eh, pati na ako.
Mas malakas sa edits mo eh.
Oh, I'm a lady boy.
Hop! Mga bayaw, gusto mo manalo ng GCash? Download nyo na! Amber Game! Madali lang mag-register dito sa Amber Game. Ayan, pindutin nyo lang to. Register. Kailangan nyo lang yung mobile number, password, verification code, sa referral I D, tapos confirm. Ayan, maraming laro dito sa Amber Game.
May Animal World, may Keno, may Color Game, may Toss a Coin, may Mines, at marami pang iba. Siyempre, ang lalaroin natin, yung favorite ko, yung Mines. Ayan, nandito na tayo sa Mines. Bet tayo, sixty-four. Tapos iwas tayo sa apat na bomba. Start. Pili na. Uy! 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 Tignan nyo, yung sixty-four ko, naging one sixty-one. Tapos tuturuan ko kayo kung paano mag-recharge. Ayan, nakita nyo to? Pindutin nyo lang to, yung plus sign na green. Tapos, pindutin nyo yung GCash online. Maraming ano dito pwedeng pag-recharge. May one hundred hanggang ten thousand. Pag mag-withdraw naman kayo, punta lang kayo dito sa withdraw. Tapos, pindutin nyo yung withdraw. Ganun lang kasimple. So, ano pa hinihintay nyo mga bayaw? Download nyo na Amber Game. May chance na kayo manalo ng five hundred GCash. Kailangan nyo lang i-click yung link sa may comment section. Mag-register sa Amber Game. Pagkatapos, kailangan nyo i-screenshot na nag-register kayo sa Amber Game. I-comment sa vlog na to kasama yung GCash number. Baka kayo na ang may chance na manalo ng five hundred pesos GCash. Tsaka syempre, kailangan nyo i-follow at i-share ang F C Y channel. Play responsibly lang mga bayaw ha. Download nyo na Amber Game. Let's go!